Ayan guys, oh, ang lakas ng hangin dito sa amin guys. Oh. Tingnan mo guys. Ayan. Ayan. Ayan guys, ang lakas. Lakas guys, oh. Ang ganda ng panahon guys sa amin. Pero malakas pa ang hangin guys. Wala na siyang ulan. Pero malakas ang hangin guys. Ayan. Ayan guys. Hmm. Ayan. Ayan guys, oh, nabali yung malunggay guys. Oh, tingnan mo. Ayan guys. Nabali yung, nabali yung malunggay guys. Ayan guys, oh, sa lakas ng hangin guys. Oh, ayan. Ayan oh. Mm. Sa lakas ng hangin guys. Ayan. Diba guys, oh. Ayan. Nabali ang malunggay guys. Yan. At saka ayan guys, oh, yan nahara guys, oh, na, na, ayan oh. Sa lakas yan ng ano guys, sa lakas ng hangin talaga guys. Yan ang pispan sa kanila guys. So ayan. Ah, ito naman yung bahay namin guys. At ito yung ano, ayan. Tingnan mo guys. Ayan guys, so nabali na din yung yubana namin guys. Kaso tin ani ano ano lang asawa ko guys. Lagyan niya ng ano. Lagyan lang yan guys ng yan guys, kawayan para hindi siya mabali. Yan guys, nasira talaga yung mga ano sa saging guys. So, ayan. Sa ano talaga sa amin dito guys. Ayan. Sa lakas ng hangin guys. Diba? Ayan. Pero yung bulaklak na yan guys, so hindi pa rin siya ano, hanggang ngayon guys, nandyan pa rin siya. Kita nyo guys. Ayan. Ito yung miracle tree guys. Ayan. Ayan guys, so, ang daming bunga. Ayan. Ayan, miracle tree guys. Ayan guys. Ayan. Marami yan dito sa amin guys. Ayan. Ayan. Tapos, ayan guys, maganda na guys ang panahon guys. Oh, ayan, maaliwalas na. Hindi na siya maano. Pero malakas pa rin ang hangin guys. Hindi nyo, ayan guys, oh, may, mara, may ano din. Ayan, may miracle tree din guys. Ayan. Ay, ay, wala nang dahon guys. Oh, ang ano, yan. Wala nang dahon guys, guys dahil sa bagyo. Ano-ano na, na. Yan, may bunga pa dyan guys. Ayan. Ayan. So, na, ano natin guys, kung anong mga dami sa bagyo guys, para tayong, ano. Hmm. Mabuti nga dyan guys, walang ano, wala nang tubig guys kasi wala namang ulan kasi. Wala masyadong ulan guys.
Ayan. Ang linis guys, oh, kasi galing siya na baha. Ayan. So, so, baka bukas guys, baka ano na to guys. At saka walang kuryente dito sa amin guys, kasi nga dahil nga sa bagyo. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh, amin yan guys. Ayan. May bunga na siya na naman guys. Ayan. Laki pa naman ng ano niya guys. Laki pa ng bunga niya. So, ayan. Ayan guys. Ayan guys, oh, yung mga sin. Ano yan guys, lumipad yan ng hangin. Ayan guys, oh, ayan. Nilipad yan ng hangin guys. Ayan. Yung sin na yan guys. May pispan pala dyan guys, kaso wala ng ano. Diba guys, malinis guys. Dahil sa bagyo. Yan yung, yung pinya namin, nag-iisang bunga. Yan guys, oh yan, ubay-ubay na na yan. Ano na yan guys, natumba na yan kaso tinayo ng asawa ko. Nilagyan niya ng kawayan para tumayo. Ayan. Ay, ang kato. Ayan guys. So, doon na naman tayo guys. Ang isda na po guys. Ayan guys, oh yan, natumba yan sa bagyo guys. Ayan. Ayan guys, oh, ang ganda ng flowers guys. Oh, ayan. Ayan. Ayan, oh, ang ganda ng flowers. La, kita doon na yung lubot ron. Pang kung ano na ko na yung lubot. Ayan guys, oh, ang ganda guys. Oh. Ang dami pa naman guys. Oh, ayan. So, madami yan sa amin guys. Bulaklak na yan. Oh. La. La. Diba? Ang dami yan guys. May pa na. Yan guys, oh, ang lakas ng hangin. Oh, ayan, kita niyo no. Hmm? Super talaga guys. Mabuti nga guys, walang ulan. Pag may ulan guys, ewan ko na lang. Kung anong ano. Ayan guys, oh. Hmm. Ayan guys, oh. Ang lakas guys. Ayan. Super. Para ka talagang, ano guys, para kang mapapalid ka talaga sa lakas ng hangin. Oh, ayan oh. Oh, kita niyo guys.
Ayan guys, na tayo. Ayan guys, panik na tayo guys. Sa, sa lakas ng hangin. Ay! Ay! Ang lakas talaga ng hangin guys. Ayan. Ayan guys, oh, puno ng tabako guys. Ayan guys, tabako to guys. Oh, ayan. Tabako yan guys. Ayan. Ayan. Tabako yan. Puno yan ng tabako guys. Ayan. Puno ng tabako. Ayan. Tabako yan guys. Ayan guys. Ayan.
Para sugba, para sabaw, para perito, para paksiw, diara. Hala katong gusto mo palit, paniguro na, pagpara, kay gamay na lang atong isda diri sa may kilo.
So, ayan.